Yan, lalagyan na natin ng tilapia, fingerlings. Hapon na.
Ito. Tingnan nyo. Ah, kalagaw na sila. <laughs>
Dami pala, no?
Dami. <laughs>
Ayan oh, langoy-langoy agad oh. Ah, may malalaki.
May malaki. Dami oh. Oh. Ha?
Maraming malalaki.
<laughs>
Walang problema yan, di yan sila ma-stress kasi malapit lang pinagkuhanan eh. Mas malamig na ang tubig kasi di naman umaraw ng mga ano eh. Hapon na rin.
Hapon na.
Ayan na oh. Ayan na sila.
Ito na. <laughs> Naglutang-lutang, langoy-langoy na sila.
Langoy na.
<laughs> Isang buwan, malaki na yan. Ito na. Lagyan mo na ng floater.
Ano mo nga, ikaw nga magano. Ibilang ko bukas sa lagayan yan, box. Yan, water lily. Tapos may bubong siya doon. Yan oh, ano agad oh.
Ma, pa nila ni, mana ni sila ba? Way pa ni sila kakakuha na tilaw ka page.
Ito?
Way pa ni nakakain ka page.
Ah, kaya pala. Mga ilang piraso yun?
Yung tilapia?
Oo.
Ah, marami yun. Ang mga kwan siguro piraso yun.
Kaya 500, ano? Yan, ilagyan na natin ng fingerlings. Okay, mga ka-livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating FB page, BNI Livestock Farm, at ang ating YouTube channel, Lilito Tan Farm. Pa-subscribe na lang po. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.